Kapag yung, hello, hello guys, kapag yung ipapakargo mo guys ay lumulubo, itong nasa baba guys, yung sa baba, yung nasa sahig, yun ang lumulubo. Dapat baliktarin mo siya. At lagyan mo sa ibabaw ng malita, ng malita na mabigat. So itong malita ko na to, sobrang bigat din yan. Hindi ko nga alam bakit ang bibigat ng mga damit ko pag nilagay na sa malita. Ayun pa yun, akin yan, nakaready na akong umalis. Ayan. Lagyan mo yan guys para twenty-four hours kinabukasan magpa-flat na yung nasa baba na lumulobo. Kasi guys, pag lumulobo guys, minsan, katulad kanina guys, ang taray nung nag-delivered ng box, akala mo kung sino, ang taray-taray. Hindi ko gusto ng ugali, mas mabait yung una. Yan guys, oh, mag makita niyang lumubo, magagalit yun guys. Sisingilin ka. Eh kung yung mabait na no. Kaya siguro yung hindi na yung mabait na ano, nag, kasi ano yun eh, mabait yun, kahit na lumulobo, hindi niya, hindi siya naniningil. May bayad kasi guys kapag lumubo yung bag, box, dagdag bayad. So ang ginawa ko nga yan, nasa baba yung lumobo, para ma-flat sa sahig, para kinabukasan, ma-flat siya guys. Tapos lagyan mo sa ibabaw ng malita na mabigat. So bukas, ma-flat na yan guys. So bukas ko na yan lagyan ng pangalan. Thank you so much for watching.